Hello guys! Welcome back to my vlog. Sa video ito ay samahan nyo kaming magluto ng ginataang langka together with the Master Chef of Tara, Ate Christy Bernal.
Hello guys, good morning. Sa video ito, magluluto tayo ng ginataang langka. Aanuan natin ng 5 pirasong daing. Tapos, niyog na panggata with isang ulo ng sibuyas, ay bawang, 2 pirasong sibuyas. Tapos ito ang mga ingredients niya. Magic sarap with asin.
Pagkatapos maihanda ang mga ingredients, kailangan itong hiwa-hiwain ang sibuyas at luya at pitpitin ang bawang saka natin igisa. Hugasan ng maayos ang hiniwa-hiwang langka at saka ito pakuluin ng 15 to 20 minutes sa ating lutuan na pugon. Habang nakasalang at pinapalambot ang langka ay ihanda na ang iba pang ingredients at pigain na ang kinayod na niyog.
Puntahan talaga yun dito.
Paglipas ng 20 minuto ay malambot na ang ating nilagang langka at maaari na itong hanguin mula sa ating pugon. Prituhin ang ating pansahog na daing, ito ay upang hindi lumambot kapag hinalo natin sa ating ginataang langka.
Ito pa nagpasok
Igigisa natin yung bawang.
Armado na sa
Tapos isunod natin yung sibuyas. Tapos luya. Papula-pulain muna natin ng konti para masarap.
Pagkatapos igisa ang ating ingredients, tanggalin ang tubig ng pinakuluang langka, saka naman natin igisa ang ating pinakuluang langka.
Hindi mo magin.
Pero hindi pa gaano siya naglakad. Lalay pa lang. Bawal sa kanya yung ano, yung maglakad ng malayo.
Ay, ito na siya, ready.
Tapos mag ano, yung kumbaga, nahinto nga ng mama niya. Mag-aral. Tapos sa baha, bawal. Maligo siya, bawal din. Kailangan niya. Una siya, yan ang plastic, balik. Hugasan. Ang sumotor daw, siya. Buti nga, na ano yung ano, hindi na ano, napuruhan.
Nasa yung hindi na ako sa
Picture din doon. Tira.
Ako, nandito, kumain na ako ng bago sa kasi na PI.
Oo. Di ay.
Tapos ano na ba ito ng cellphone? Pinakita ko ito lang.
Basketball.
Yung pa lang ito.
Pagkatapos igisa ang langka ay lagay na natin ang ating pinigang gata na magsisilbing sabaw na at papakuluan natin ito sa loob ng hanggang 10 minuto.
Huwag matuloy yung kay ano. Ito.
Tapos, takpan na natin.
Sige.
Okay.
Kalma na rin mo.
Sa linya ako, naka-dextrose pa ako.
Isusunod natin ilagay ang ating sahog na prinitong daing at ilagay lamang natin ito sa ibabaw ng ating ginataang langka.
Ingat. Harap. Kulang ng kanin.
Ang sarap guys! <laughs> Okay. Hello guys, magandang tanghali sa ating lahat. Tayo ngayon ay kakain na. Luto na yung ating ginataan na langka. Ito isang kawaling langka. Ayan. Alright guys, look at this. Napakasarap. At syempre may mga dala kaming kanin dito para sa aming tanghalian. Ayan. Then ito pa. Ang aming mga nai-prepare ngayong tanghali.
Kanin to.
Ayan guys, so marami to. So tara, kumain tayo, kain tayo at tikman natin kung masarap talaga yung luto ni Christine na ginataan para sa ating tanghalian ngayon.
Pero,
Let's go.
pwede ko pinggan.
Ano na? Come.
Yan na. Ito.
Kahit una kayo.
Sandok na. Huwag ka na mahiya.
Glass, kanin.
Ating serving spoon. Yan to, kunin mo na.
Hindi siya tignan ng kalok.
Hindi ulit.
Tao na sabay. Tao na kalok. Sabay.
Sina, sina.
Shoutout ka, Will.
Hi. Shout out sa mga ano dyan, mga Cebuano.
Ito magkata pa kita kay Joel.
Shout out sa mga Cebuano dyan.
Oh, batayan tayo dito ako na.
I-apil na ko si Joel sa vlog kay daghang followers sa ano sa from Nangalaw. Yan.
Kala ko sila ma'am dito. Guys, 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 guys.
Tara.
Taon ba?
Ito, langka.
Kain tayo. Ang lakas kumain ni Joel eh.
<laughs>
Kaya tingnan mo ang taba.
Hello guys, flex ko lang guys yung aking mga kasama pala ngayon sa lunch na to, si Ate Christy.
Dami.
Ate Christy, kaway. Si Arthur. Ay, ito. At saka si Joel. Yan.
Ay.
Yan ang aming mga kasama dito sa isla. Sarap ng luya, te.
Wow, sabor!
Okay, susunod.
Ah, Bob!
Ako hindi.
Sarap ng langka, Christy.
Busog.
Sarap.
Sa Cristo mag-ano, luto.
Kain ka na, Bubi.
Pre.
Sabi ko, te, masarap pala yung ano, kapag magata ka na hindi masyadong marami yung gata. Kasi ano,
Hindi maumay.
hindi maumay kainin.
Pagpahinga ko doon.
Kapalian kayo na. Alin man? Lalagyan.
Ano siya?
Kaya kunin mo yung lalagyan ni ma'am.
Hello guys, sa lahat guys na gusto magpaluto dyan ng kanilang mga ulam, kontakin nyo lang si Ate Christy sa Tara. Certified na masarap siyang magluto ng ulam. Punta to ng ulam. Siguro na. Kain eh. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood, nag-comment at nag-react sa video ito. Hanggang sa muli, ingat pa rin tayo sa kasalukuyan dahil masama pa rin ang panahon.
Go.
Mamaya, mamaya.
Kapay-kapay kayo sa ano.
Bye bye guys.